So hanggat uh, wala tayong uh, ibang uh, ano no, uh, pagkukunan ng uh, pagkain ng uh, ating mga alaga. So tiyaga lang tayo sa pagtatadtad ng uh, saha ng saging dahil yan yung uh, mainam, no, na marami tayong uh, sources na pagkukuhanan. So okay naman at uh, okay naman yung uh, ano, nauubos nila lahat yung ating uh, binibigay na pag pagkain. Nauubos pa nga nila, nauna yung saha, no, kaysa yung uh, feeds na inahalo natin. So hinihimay-himay nila. So gaya nito, no, uh, wala pa tayong uh, hindi pa tayo nakapag-produce ng asula. So yan na lang muna yung ating uh, ano, uh, pagtsatsagaan, yung uh, gawa nito, no. So ngayon, prepare na naman tayo dahil uh, malapit na naman uh, yung uh, pagpipiding natin, pagpipiding natin. Uh. So prepare tayo. Dito yung uh, ating mga gamit, no. Yan. So ito. Araw-araw ay uh, ngunguha ako ng uh, ganito. Nangunguha ako ng uh, saha ng saging, yung mga bata pa. Kasi ganoon rin, uh, pinapatay na ng uh, kapatid ko yung uh, sagingan niya, no? Para mabigyan daan yung uh, kalamansi. So ayan, at uh, umpisa na tayo sa uh, ginagawa natin, no? Shoot man tayo ng gloves. So, ito lang. Kailangan medyo matalas yung ating uh, itak, no? Para hindi ganong mahirap. Kailangan natin magpatuloy, no? Dahil uh, yung nangyari sa kambing ko, so mas marami pa yung umaasa. Masakit man, no? Eh, tanggapin natin na uh, yun ang katotohanan, no? Na hindi para sa atin yun. Dahil kung uh, mabubuhay, mabubuhay talaga, no? Dahil uh, binigyan naman natin ng magandang pag-aalaga. Yun nga lang, uh, medyo madili lang tayo pagbili ng uh, gamot. Medyo hindi natin napansin na basa yung tae niya. So, ano na nga.
resulta ng uh, kanyang pagkamatay. Pero ganoon talaga pag uh, ano, dumarating daw talaga, no? Nag-search tayo, hindi tayo nagkukulang sa pag-aaral, no? So hindi naman daw talaga maiiwasan na ganoon na mangyari, no? Isa lang tayo, ah, baguhan sa larangan nito, kaya masyado tayong apektado dahil uh, ano, uh, dito, dito mismo sa kamay ko siya, ano, no, inantay pa talaga akong uh, ano, nung uh, namatay yung kambing ko. Inantay pa niya akong uh, dumating. Ah, so tanggalin natin yung uh, ano. Pero pag uh, shredder yung gagamitin natin, hindi na kailangan yung tatanggalin to kasi automatic na, uh, isasalang lang kaagad. Si uh, bata pa naman yan. So nahirapan tayong uh, mag-ano ng sisyo ngayon, no, sa laging tagulan ng mga sisyo ko. So tanggap ko na kung ano mangyari sa mga sisyo na yon kasi uh, lagi ako bumibili ng uh, bulb, laging napupundi, no? So bahala na kasi yung ending kasi sa bulb na nabili ko, no? Pabili na ako ng dalawa. So lagi napupundi. Eh dito sa amin, hindi ka basta-basta makaluwas, no, dahil uh, sa bayan pa. Wala naman akong ipa na uh, nilalagay, no? Sayang nga dahil nga nailagay ko doon sa kulungan ng mga manok yung ipa na kuha ko. Ganito lang yung uh, ginagawa ko umaga at saka hapon, no? Uh, umaga nga, five thirty pala ng madaling araw ay uh, ginagawa ko na, no? Sakto naman na uh, alas siyete, so tapos tayo sa gawain.
Ganun pa rin yung ating cellphone, no? Hindi pa rin tayo nakapag-edit hanggang ngayon. Na nakakapag-video ako pero automatic na pag na-upload ko ay uh, binubura ko kaagad kasi full storage na. Ang inaano ko lang eh meron lang akong uh, ano may upload, no? So kahit na ano, so sana nga ano ay uh, tuloy-tuloy lang yung suporta ng ating mga viewers para makatulong din sa ating YouTube channel at uh, sa ating mga alaga, ano, sa ating pagbibintures. Medyo nahirapan na rin tayo sa pagpo-produce ng pagkain nila, no? Dahil uh, di pa natapos yung uh, ano, gantay pa tayo ng budget, wala pa tayong uh, budget na pambili ng ano, ng uh, shredder. No? Uh, yung gagawin ko sanang shredder, so kulang din, no? Kailangan pang uh, talim niya. Wala pa akong pambili ng talim ng shredder. Yan. Yan na yung pinakagitna niya. Dali lang naman, no? Parang kang naglalaro lang. Huwag lang mainip. Pag nainip ka, pag tinamad ka, so kawawa ng uh, mga alaga, no? Eh, padami na sila ng padami. So, ganun pa rin yung uh, sitwasyon. Wala pa rin tayo mga ibang uh, uh, mga resources na kukuha na ng patuka. Nagsishoulder lang ng uh, pambili natin ng feeds, no? Yung uh, mga nangingitlog na, kahit papano uh, may nabibinta tayo, uh, pambili nila ng feeds. So, minsan kapos pa eh. Pag uh, hindi sila, ano, kung kulang-kulang yung pangitlog nila. So, iniisip natin ngayon ay uh, kung paano makapag-survive kasi kung uh, isipin mo yung kita, ano, wala pa talaga tayong uh, kita na pumapasok. Survival pa lang yung uh, ginagawa natin, no? Na uh, makasurvive tong mga pinapalaki natin. Pag uh, nakabinta tayo doon, so kung uh, maganda ang uh, binta, so yun na, no? Mag uh, kakuha na tayo ng pambili ng uh, shredder. So, yun yung pangunahing uh, ano natin, target natin sa ngayon. Pabili tayo ng ano, uh, shredder.
No? Meron ding uh, mga shredder na nakakapos sa Lazada, ay sa Shopee, no? So four thousand, so okay na rin, no? Hindi ko lang alam kung uh, kakayanin yung ganito. Pero tingnan natin pag uh, tayo nagkapera, no? Habang uh, wala tayong pambili, so tiyaga muna tayo ng ganitong uh, sitwasyon. No? Kailangan lang na mayroon silang uh, makain. So yan po, no? So passport na rin sa ating ginagawa, no? Ah, uh, ganito lang ang uh, pag uh, ano ko, no? Ganito lang uh, lagi yung uh, ginagawa ko, no? Sa uh, umaga at saka hapon. Uh, importante makagawa tayo ng uh, pagkain ng ating mga alaga, no? So ito yung uh, uh, gusto natin, no? Ay pinagpalit natin sa trabaho natin sa Maynila, no? Uh, baka sakali na mag-success tayo, kaya pasupport na rin, no, sa ating uh, pagbi-ventures ng uh, uh, no, farm dito sa Mindanao. So sana po ay uh, mag-success tayo, no? So shout out sa ating mga kababayan Luzon, Visayas at uh, Mindanao. Shout out na rin sa ating mga kababayan mga O F W, no? At uh, mga kababayan po natin mga immigrants. Uh, naway uh, nasa ligtas kayo lagi, no? So salamat po, salamat sa mga sumusubaybay ng uh, pagpa-farming natin. Uh, happy farming, proud to be a farmer. Good afternoon. Bye.